Yun, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kahani.
Ayun mga kahani. <laughs> Dito pala tayo sa pinakabungad mga kahani.
Ang video ko po na ito ay medyo matagal na at in-upload ulit natin ngayon.
Ayan na yung tilapia oh. Mayroon na tayo agad huli. Ayun oh, sus.
Wala po tayong intro dito mga kahani, kaya yan, nasimula na agad ng aking pagpapandaw.
Napakalaki mga kahani. Pangatlo. <laughs> Una pa lang yan mga kahani.
Yun, pa-like and share naman po ng aking video at pa-subscribe mga kahani, pa-support na lang po.
Meron na tayong huli dyan oh. Ayun oh. Oh, talagang kakalaki sus.
God bless po sa ating lahat mga kahani.
<laughs> Ayun oh, pang 1 kilo agad mga kahani oh. Ayos, thank you Lord. Ayun oh. Linaw. Hindi na kuha ko kani. Ayos. Thank you Lord. Unang huli natin mga kahani. Ayun oh. Ayan. At kunin na natin. Ayan oh, laki. <laughs> Ayos. Yan mga kahani, papakita ko sa inyo kung ano itsura ng bukatot na nakaumang sa ilalim. Ayan, at tingnan natin mga kahani. Ayun mga kahani, ganun lang mga kahani yun. May nakaumang lang gano'n, tapos may tulos sa harapan na ganun. Ganun lang yun mga kahani ang gawain namin dito sa bukatot. Ganun lang pag-umang yun mga kahani. At update ko kayo mamaya kapag meron tayo ulit huli. Ayun mga kahani. <laughs> Medyo malalim na. Meron tayo huli rito. Grabe mga kahani. Ang laking tilapia to. Mahigit 1 kilo to mga kahani. Oh. Ayun yung pulang tilapia mga kahani. Oh. Ito yung lalaking tilapia siguro mga kahani. Ayun, laki. <laughs> Grabe. Pulang-pulang na tilapia mga kahani. Ayos. Thank you Lord. Ha. Grabe ang laki mga kahani na tilapia. Ay, salamat. Yan, at kunin na natin mga kahani. Oh, thank you Lord. Pero, ayan mga kahani, malayo pala tayo. Ayan oh, may nakapataw na. Ay, napakalaki na tilapia na naman mga kahani. <laughs> Laki. Ha, pang isang kilo mahigit na mga kahani na naman. Kagaya ng pula. Yan, kagaya ng pula na nahuhuli natin ng taba mga kahani. Oh. Buhay na buhay. Ha, thank you Lord. Ayan. Ayun mga kahani. Mayroon na naman tayo isang huli rito. <laughs> Pulahan na tilapia. Ha, thank you Lord. Ayun, thank you. Ayan mga kahani. May huli tayo rito kaya lang patay na. Ayan o. Kahirap ng ganito mga kahani, yung maalon. Pandaw ng bukatot. Patay na mga kahani, pero pwede pang pangulam yan. Oh, ganda pa na kwan niya. Hindi pa siya bilasa. Pero patay, nakapapatay lang yan mga kahani. Ayan, at kunin na natin.
Yan mga kahani, yung huli lang natin ngayon. <laughs> Bali 5 Duterte mga kahani, 5. O arroyo. Tapos yan, tapos 5 kwan din mga kahani, tilapia na malalaki. Yan. Yan o, laki niyan mga kahani, itong pulahan na to. Oh. Taba niya mga kahani oh. Kahit ito. Grabe ang taba oh. Lalapad mga kahani, ayos. Ayos na rin yan mga kahani, kahit paano mayroon tayong pangtinda na dyan. Yan oh. At may pang-ulam na rin. Yan, sigurado yung arroyo na yan, pang-ulam na yan. Yan, laki niyan mga kani oh. Mahigit 1 kilo to mga kani. Yan oh. Oh. Grabe, laki. Yan, medyo kukunti ang huli natin ngayon mga kani. Hindi tayo <laughs> sinwerte ng kwan. Pero ayos na rin yan mga kani. Swerte na rin yan kahit papano. Yan oh. Ayun. Yun mga kani, at hanggang dito na lang po yung aking video. Yan, salamat po sa panonood sa Jessie Adventures. Pa-like and share naman po ng aking video mga kahani, at huwag niyo po sanang skip yung ads para tulong niyo po sa amin mga kahani. Yun mga kahani, at hanggang dito na lang po yung aking video at magandang hapon po sa ating lahat mga kahani.